Ay ang supply natin ng pagkain.
Pagkain.
Kasama na ho dyan, isda ngayong umaga.
Yan.
Unahin ho natin to ha. At nasa linya ho natin ang spokesperson ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, Sir Nazario Briguera. Sir Nazario, good morning po. Welcome sa Double Weng, sa Double B, Radyo na, TV pa.
Good morning, Sir Nas.
Good morning.
Yes, magandang umaga po, Ma'am Weng and Sir Weng, ating Double Weng dito sa
Oh.
Yes, parang long time no hear, Sir
Double P at sa lahat po ng nakikinig.
Oh, nag-close fishing season lang, hindi na tayo nag-usap.
Nas, no? <laughs> Fishing season, nag-open na.
<laughs> Pero wala na tayo, no?
<laughs> Sir Nas, oo, wala na tayong active na closed fishing season ngayon, ano po?
Ano man bahay, kahit yung Visayan Sea.
Sa ngayon po, opo, yes, nabuksan na po natin yung mga major fishing grounds na kung saan pinapatupad natin ang closed fishing season ay bukas na po ito sa fishing activities.
Mhm.
Ano nga yung mga, yung nabanggit yung mga fishing grounds natin dito sa bansa?
Tatlong lugar, oo.
Oo. Visayan Sea, kasama yun, di ba?
Yan yung Zamboanga Peninsula, yung sa Palawan po, yes, yan sa Visayan Sea, yan. Yan po yung mga major fishing grounds natin.
Tatlo lang.
Meron pa po tayo sa Davao Gulf. Yes, yun yun.
Okay.
Eh, itong mga lugar na to, ito yung pinagkukunan natin ng majority ng supply natin ng isda.
Mm.
Yes, ito po yung mga lugar na kung saan kumbaga may specific ano po talaga conservation measure for a specific fish species. For example, itong sa Palawan, nagkakaroon po tayo dyan ng closed fishing season as a conservation mechanism for galunggong, and then doon naman sa Zamboanga Peninsula para po sa sardine.
Mm. Mackerel kung tawagin.
Sardines.
Okay.
Okay.
So, Sir Nas, malapit na po kasi ang panahon ng tag-init. Inaantay na lang natin yung official declaration mula sa PAGASA. Pero ano po yung projection ng BFAR pagdating po sa supply ng isda hanggang sa panahon po ng tag-init?
Well, dito kasi sa Pilipinas, pagka dumarating po ang summer season, maituturing natin itong kumbaga peak season for fishing activities, ano, kasi unang-una payapa ang dagat.
Mhm.
So mas nakakalabas ang ating mga mangingisda para makapangisda. So inaasahan natin na kapag summer season ay maganda ang huli ng ating mga mangingisda, at kapag maganda ang huli, eh inaasahan na mataas din ang supply sa ating mga palengke.
At pag mataas ang supply, masasabi ba natin na makakasiguro yung mamamayan natin na stable ang presyo ng isda?
Yes, Ma'am Weng, following the law of supply and demand, pagka maraming naibababa or nailaland na huli ang ating mga mangisda at mataas ang supply.
Mhm.
So, syempre inaasahan natin dyan, stable din ang presyo at makikinabang dito ang ating consumers.
Pwera lang kung bilog ang buwan. <laughs> Di ba?
<laughs> May epekto
Yan.
Ah, yes, tama po yan, Sir Weng.
ba yun?
That
Talaga?
Ha?
is valid po.
Oo.
Kapag po bilog ang buwan, dispersed po kasi yung mga isda kapag maliwanag ang buwan. So talagang in terms of huli ng mga mangisda, konti yung huli nila kasi yung mga isda, kumbaga kalat sila kasi maliwanag na.
Oo. Mm.
Katulad kagabi, ay, laki ng buwan, di ba?
Ang laki ng buwan kagabi, Sir Nas.
Pansin mo?
Oo.
Oo, meron
Yes.
Parang ang lapit, no?
Tama po yan.
<laughs> So pag ganong klase ng buwan, wala tayong masyadong huli.
Yes po.
full moon.
Oo.
Yes po, tama po 'yun. May basihan po 'yun dahil nga disperse yung mga isda kasi yung liwanag disperse din.
Mm.
Unlike kung halimbawa hindi po bilog ang buwan kasi, tapos ang tinatawag natin yung mga mangisda nangingilaw doon sa dagat.
Yes.
Kasi usually gabi sila pumapalaot, no.
Lumalabas. Oo.
So yung mga isda, they are attracted to light. So talagang sinusundan yung liwanag ng mga mangisda.
Oo.
Pero pagka
Ganon din ba sa ibang marine resources, halimbawa, pusit, yan, mga octopus, ganon din ba yun, Sir Nash?
generally speaking, sa lahat ng isda po, kapag maliwanag ang buwan, konti po talaga yung huli.
Mm. Yun, alright.
Eh, ang epekto nito, kunyari kagabi, full moon, mga ilang araw to, hirap ang huli, konti ang huli.
Mm. Oo. Mm.
Pagka ganito naman, pagka yung ano po may full moon, usually mga one week ganyan, mga
One week. Ah.
Mm.
Pero yung huli nito, ito lang dun sa mga artisanal, ito yung mga sa municipal
40.
Municipal waters.
water. Ang mga commercial, mas walang problema sa kanila kasi may buwan o wala.
Bilog ang buwan o hindi?
Hindi pa, may epekto pa rin po in terms of
Ah, meron pa rin.
Ah.
fishing activities. Oh.
Oo. Sabihin ko sana bilog ang buwan o square.
Mm. Oh,
<laughs> Sir
<laughs>
<laughs> wala.
Nas, ibig sabihin, so magiging stable ang ating supply and presyo pa ng panahon ng tag-init kasi magandang dagat, nangangahulugan yun na hindi natin kailangan mag-import.
Supply. Mm.
Yes, generally speaking, sinabi ko nga, babalikan ko yung statement kanina, pag summer season, peak season yan for our fisher folk.
Mhm.
Mm.
Kaya lang siguro nabalitaan niyo din na may nailabas na ano no na CNI ang Department of Agriculture.
Mhm.
Gusto lang natin linawin na ito'y ano po no, ang layunin nito ay yung variation po, yung variety, mapataas yung variety ng isda sa ating mga palengke at hindi ito mangangahulugan ng competition doon sa mga lokal na mga isda dahil kung hindi ako nagkakamali, base doon sa listahan, ang sakop lamang nito ay yung mga uri ng isda na hindi naman natin nakikita sa ating mga palengke. So that's one reason.
Gaya ho. Oo.
Yes, oh, yun yung Gagaya po ng salmon.
Gaya ng ano?
Hindi naman po yan salmon.
Sa yan, salmon. Oo.
<laughs> Hindi
Pag social
Medyo social na.
po yan na
daw, Sir Nas, it's salmon, silent L.
<laughs>
Pero pag sa mga katulad ko, salmon.
salmon.
<laughs> Salmon.
<laughs> Salmon.
Yes.
<laughs> Di ba? Pang mahirap talaga
Oo.
So,
salmon.
Mahirap sa atin yan, no? Magkaroon dito ng ganyan kasi depende sa...
So,
hindi sa ano, no, hindi sa kumbaga native species, no.
oh, Norway yata ang maraming salmon, Sir Naz.
Oo.
Sa Norway.
Yes.
<laughs> Tama, no?
Doon sa mga <laughs> bansa na yon. So again, going back to my statement, kung mababasa natin yung guidelines na ilabas ng Department of Agriculture, isa yon sa layunin, no?
Oo.
Yung variation. Pangalawa, talagang yung pag-angkat, ang layunin nito ay talagang bantayan, ano, na hindi tumaas yung inflation sa ating fisheries industry pagdating sa isda, para nakokontrol natin yung pag taas ng presyo, no?
Mm. Mm.
Kasi unang-una, kahit pa sabihin nating summer season, peak season, pero may mga factor kasi na nakakaapekto na rin doon sa supply ng isda, like kasi mataas ang fuel.
Mm.
So yung mga iba natin mga mangingisda, nagre-reduce din sila ng kanilang fishing effort.
Mm.
So ito naman pagdating po sa presyo ng petrolyo, wala po tayong control nito, pandaigdigang merkado ang nagdidikta nito.
Mm.
So yung presyo ng fuel, that affects yung fishing activities ng ating mga mangingisda.
Mm.
Kasi nangangahulugan ito ng reduced fishing effort.
Pero ganito ha, napansin natin, a year ago, ang presyo ho ng lokal na galunggong, dito na ho sa atin yan, huli ha, nasa 222 pesos. Last week, sa monitoring ng DA, 316 pesos na. Para bang nakakalahati na ho ang dagdag sa presyo kumpara ho nung nakaraang taon sa kaparehong linggo, Marso. Ito.
Hindi, sa monitoring namin, Sir Weng, hindi nga naglalayo doon sa sinabi mo, no? Kasi ngayon, as of March 10, sa price monitoring namin, nasa 300 pesos per kilo, no? In terms of, yes, yung local fresh galunggong as of March sa price monitoring natin.
316.
Inaasahan natin na bababa pa po ito, Sir Weng, kasi nga sabi nga natin, tapos na yung close fishing season sa Palawan. So unti-unti, babalik na yung presyo, yung inaasahang presyo natin pagka ganitong mga panahon. Kasi expectedly talaga,
Kahit sa parehong buwan, kasi last year 222, ngayon 316. Ang layo, di ba? Ang gap.
Eh kasi daw may ibang factors katulad nga nung oh.
Hindi, yung ganun din last year, yung presyo ng produktong petrolyo.
Mhm.
Yeah, but of course, we expect na mas bababa pa siya. Ano, siguro may ibang factors kasi itong mga nakaraang buwan din, Sir Weng, no? Nakataas, nararamdaman pa rin naman yung amihan sa mga ibang lugar, no? So kapag ganito po, affected pa rin ang fishing activities ng ating mga mangingisda. But yes, we do hope na mas bababa pa rito ang presyo ng particularly po ito pong galunggong, Sir Weng.
Okay. Hindi ba tayo kailangan ng, kasi ginawa sa bigas, yung may maximum suggested retail price. Sa karne ng baboy, sinimulan ngayong linggo rin ang MSRP. Sa isda ho ba, may nakikita ho ba kayong posible para hindi naman umabot ng 400 pesos, baka darating na 400 pesos na per kilo, lokal ha?
Grabe naman yun, oo.
Oo.
Sa ngayon, wala pa tayong ano no, hawak na impormasyon pagdating po doon sa kumbaga pag assign ng suggested retail price sa isda. Ang meron tayo ngayon ang programa <laughs> ng pamahalaan, yung masubsidize yung fuel ng ating mga mangingisda para mas matulungan po sila.
Fuel.
So mangangahulugan ito na kapag subsidize yung fuel nila, mas papalaot sila kasi kumbaga natutulungan sila pagdating doon sa gastos nila sa petrolyo. So dito pumapasok ang intervention ng pamahalaan.
Pero may ongoing tayo ba na fuel subsidy sa kanila ngayon? Kasi 'di ba, dun sa mga pumapasada ng mga tsuper, binibigyan na si may ongoing, hindi ba sabi ng LTFRB?
From last year pa yun, ha?
From last yung pondo pa yun from 2024. Pero sa sektor po ninyo, wala pa.
Meron po, may ongoing pong fuel subsidy na ipinapatupad ngayon, lalo na sa ating mga municipal fisher folk po.
Ongoing, ayun.
So ang saklaw po nito yung mga mangingisda sa municipal waters po.
Ayun. Pero sa ngayon, wala kayo bang namomonitor na kakaibang pagtaas sa presyo ng mga isda?
Sa ngayon, wala po. Base sa monitoring natin, adequate supplies at yung presyo naman po ay stable. Hindi lamang doon sa marine species, maging doon sa ano po, no, aquaculture, yung bangus at tilapia po natin. Lahat po yan ay ayon sa monitoring ay sufficient supplies. Although, syempre, paparating po ang ano, no, mahal na araw, no.
Araw, yes, oo.
Oo, isang factor po din 'yon na usually nakakaapekto po doon sa supply and demand situation ng ating isda. Pero temporary situation lang po yan kapag panahon po ng mahal na araw.
Oo.
Karaniwan po ilang porsyento yung tinataas ng presyo ng isda kapag mahal na araw?
On a rough estimate siguro mga 10, 20%, mga ganun po, Ma'am Weng.
Wow, malaki din ano, sir? Oo, oo. <laughs>
Hindi. Yung ang last year, halos kalahati eh. Ang nadagdag, 50% nadagdag mula ho sa presyo nung nakaraang taon.
Diba?
Pero sa kabila ho niyan ay talagang sinisiguro nyo ba na hindi pa rin ho tayo overpriced sa presyo ho ng isda ngayon?
Sa ngayon, categorically speaking, sinasabi natin na stable ang presyo ng
Stable.
Yes.
ating mga isda sa marine species, pati po sa aquaculture, Sir Weng.
Oo. Okay.
Okay, mayroon lang ako segue bago ka namin pakawalan ngayong umaga, Sir Nas. Kumusta na po yung mangingisda at BFAR staff natin na nagro-ronda dyan sa, umiikot dyan sa West Philippine Sea?
<laughs> Yes po.
Nakakaranas pa rin ba kayo? Latest nyo, kung may report kayo man dyan, Sir Nas, na mula po sa pwersa ng China.
You mean yung mga mangingisda po natin, no?
Yes, oo. Tsaka kayo din, sa pag di ba, latest dati, dinikitan yung eroplano ninyo?
Opo. Ang pinakahuli po natin yung diniktan yung eroplano po ng pamahalaan sa pamamagitan po ng DA-BFAR. Bilang bahagi ng mandato po natin yung monitoring, control and surveillance natin. Ito'y lehitimong activity na ginagawa ng Pilipinas dyan po sa katubigang sakop ng Pilipinas. Pero as you can see, Ma'am Weng, Sir Weng, despite sa mga ganitong harassment na nararanasan natin mula sa itong mga
China Coast Guard, China Navy, oo.
China, yes, China Coast Guard, yes, ay patuloy po ang ginagawa nating activities pertaining to monitoring, control, surveillance activities at hindi po tayo nagpapatinag, Ma'am Weng.
Dumadami ba ang pwersa ng China dyan sa mga narorondahan yung lugar sa West Philippine Sea? Base po sa monitoring nyo.
Well, base dun sa mga record natin, no, there was a point na nakita natin dumami <laughs> yung kanilang pwersa. So, pero sinasabi nga natin dito, hindi naman ito usapin kung sino ang marami, kung sino ang malakas. Usapin po ito kung sino ang sibilisado at sino ang marunong sumunod sa rule of law. Kasi yun ang mahalaga na ipapakita natin sa mundo na ang Pilipinas bilang isang sibilisadong bansa ay marunong kumilala ng batas. At napakahalaga po nun sa ating reputasyon sa buong mundo.
Ate, panghuli lang, gusto ko lang linawin, di ba tayo nangingisda doon sa exclusive economic zone natin, EEZ?
Yes, of course.
May mga kasabay ba tayo dyan nangingisda na ibang foreign nationals? Ganon?
Well, iyan po ay hayag naman na impormasyon na sa loob ng ating exclusive economic zone, hamon natin nga sa atin sa Pilipinas itong pangingisda ng mga Chinese militia, no, diyan sa West Philippine Sea. So ito'y hindi na ayon sa batas dahil ang katubigang West Philippine Sea ay teritoryo ng Pilipinas. It is within our maritime domain at dapat Pilipinas lamang ang nandyan. So illegal ang kanilang presensya dyan, Sir Weng.
Maliban ho sa mga Chinese, may mga iba pa bang kalapit na mga kapitbahay natin na nangingisda rin ho dyan, minsan may natsyempohan natin?
Diyan po sa Bajo de Masinloc, aside from Chinese, may mga pagkakataon na namamataan din ng mga Vietnamese fishing vessels.
Okay. Sige pa. Ay, Sir Nazario, salamat to ng marami as always sa inyong oras na ibinibigay sa amin dito sa Super Radyo DZBB at sa Double Weng sa Double B.
Nas. So uulitin po.
Yes, maraming salamat, Ma'am Weng, Sir Weng, sa pagkakataon na binibigay niyo po sa BFAR. Maraming salamat po.
Good morning, good morning.
Thank you po.
Good morning.
Nakausap natin ang spokesperson ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, si Sir Nazario Briguera. Sa mga nagko-comment.
Oo nga.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.